Cute morning! <laughs> Andito na naman si Cute Morning eh. Sino to? Ay! Teka lang ha.
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Cute morning! Hello mga cuties! <laughs> O, ano tong ginagawa ko? Yun, naglagay na ako ng sugar. Nako, late lang yung aking ano. Kasi tuloy-tuloy yung aking paggawa. May mga kausap kasi. Gata ito ng nyog. 2 piraso lang kasi gagawa ko ng biko. Tapos, 1 kilong biko, malagkit lang. Tapos, sa 1 kilong malagkit, 2 nyog. At yung 1/4 na sugar na ganito, hindi ko inubos lahat, 1/4 lang yun ha. Ito yung itinira ko. Kasi ayoko ng matamis. Ngayon, lalagyan natin ng konting salt. Yan. Konting salt. Ganito ginagawa ko. Tapos pakukuluan ko na ito. Konting pakulo lang naman ito. Yan. Tunawin muna natin yung sugar at ako kasi naglalagay ako dito ng isang pirasong kalamansi. Yan, para mapapatayin natin yung lasang umay. Di ba kasi nakakaumay siya? Konting tamis lang, tapos lagyan natin ng isang kalamansi lang. Yung katas ng kalamansi para tanggal ang umay. Meron siyang maalat-alat, manamis-namis na medyo maasim-asim ang lasa. Ayan yung aking sikreto sa aking biko. Ito po yung ating, yan, ito yung kalamansi, 2 piraso lang naman yan. Yan. Yan, hahalo na natin siya. Tapos, yan. Ako kasi hindi ako naglalagay ng ano sa ibabaw. Ang nilalagay ko keso. Keso ang nilalagay ko sa ibabaw pagka na luto na yung aking, natapos na yung aking biko. Yun ang aking pang-toppings sa ibabaw.
Okay. Sasalang na natin sa kalan. Ito po yung ating, ito. Yung ating ano, malagkit. Ayan, no. Ating malagkit, 1 kilo yan. Mamaya, pag okay na yung ating latik, ay ihahalo na natin ito. Kaya naman po ako nagbiko ngayong araw na ito dahil wala pong birthday. <laughs> Ano kasi, January 29 kasi death anniversary ng nanay ko. Kaya ito, paborito niya kasi yung biko. Kaya ito yung aking ihahanda. Ito lang yung aking ipapakain doon sa magdadasal kasi magpapadasal ako mamayang hapon. Tapos, ito yung pagsasaluhan namin pagkatapos ng dasal. Kami-kami lang naman dito. Si kapatid ko nasa malayo eh. Tsaka isa pa, may mga trabaho, ganyan. Kaya bahala na sila, kanya-kanya na lang kami. <laughs> Basta ako, magpapadasal ako at itong biko ang aking ihahanda. Ngayon, itong biko na to ay, di ba, ang sarap nito ang partner nito ay yung salabat. Di ba ang salabat ang masarap? Kasi taglamig ngayon eh. Malamig ngayon dito sa atin. Lalo eh malakas ang hangin dyan sa labas, kaya sobrang lamig ang hangin. Kahit may araw, tirik na ang araw, hindi mo pa rin ramdam yung sakit ng init dahil malamig yung hangin. Baka sa sunod buwan, tag-init na eh. Kaya mga March, ganyan, umpisa na yan. Kaya namnamin natin yung medyo malamig-lamig dito sa atin ngayon. Kaya tuwing hapon, ay umaga, yan, naglalakad ako, kasama ko yung si Pau Pau, aso. Tapos kaming dalawa ni Lolo Pogi. Si Lolo Pogi ang tagadala ng dustpan, ako <laughs> taga-bitbit kay Pau Pau kasi pag tumakbo si Pau Pau, hindi na kaya ni Lolo Pogi yan. Kasi alam mo naman si Lolo Pogi, mahina na maglakad yan. Tapos, sa hapon din, dog walk ulit. Doon kami, nakakaabot kami doon halos, kaabot na kami sa may release.
Malayo-layo rin yung aming nilalakad. Umaga't hapon kami naglalakad ni Lolo Pogi. Minsan eh, jajaging kaming dalawa ng aking aso. Si Lolo Pogi laging nahuhuli yun. <laughs> Mabagal maglakad. Ayan oh, mabilis lang oh, kita mo. Ang bilis lang to lutuin eh. Yan, di ba? Andito na lahat yung mga ingredients. Kaya pagka ang iba kasi, ganito pa ang ano, yung ganito ang ano niya, yan, ganyan. Nilalagay na nila yung malagkit. Eh ako hindi eh. Gusto ko kasi malapot na malapot, saka ko ilalagay yung malagkit. Kaya kahit na 3 days na siya, nasa lamisa, hindi siya napapanis. Yan, ang subukan ninyo. Tapos lagyan ninyo ng kalamansi o kaya may punkan kayo. Yung isang punkan o kaya orange o kaya lemon. Yung pwede nyo ipiga dito, isama nyo sa pagluluto. Kaya kahit na 3 days, hindi pa rin masisira ang inyong biko. Yan. Diba kanina nakita nyo na, nilagyan ko siya ng konting salt. At ano nga ba yon? Kalamansi. Kasi wala akong punkan dito eh. Kalamansi lang meron. Tapos, nilagyan ko na rin ng keso ito. Konti. Tapos, mamaya, yung pang-toppings ko, keso na rin lang. Para, pwede rin namang walang pang-toppings. Kasi nandito na yung keso sa loob. Ang masarap kasi dito, yung tutong. Yun ang inaabangan ko, yung tutong. Sausaw mo dito sa kawali. Tapos, ayun, sausaw mo yung tutong sa kawali. Kasarap. Titikman nga natin. Tikman natin. Konti. Ay. Sarap ah. Tama lang talaga yung ano niya, yung tamis. Kaya ang 1/4 sa isang kilong, 1/4 na sugar, brown sugar, sa isang kilong malagkit ay hindi pa ubos. May konti pang natira. Kasi, pangit kasi masyadong matamis. Ayan o. Yan o, medyo malapot na siya o. Yan, okay na to, malapot na siya. Yan o. Ganon kasi, ganito kasi ang mga, yan.
Okay, tama na to. Patayin na natin at ilalagay na natin si malagkit. Okay. Ito na oh. Ito na mga cuties. Ayan, maghahalo na tayo ng ating biko. Parang ang hirap yata maghalo. Tapos isang kamay lang. Saan na ba si Lolo Pogi? Ay, Lolo Pogi, halika. Kailangan kita dito. Talaga to si Lolo Pogi, absent ah.
Talagang ganun ang absent.
Hoy, absent ka. Halika na dito. Oh, ikaw magkakamera sa akin. Si Lolo Pogi talaga, naku. Mm. O, yan ganyan ha. Kasi, parang madilim ka ata dyan. Dito ka banda. Kaharap ka. Nakaano ka sa ilaw. Yan, okay? Ha? Okay na? Okay na ba? Hindi ba madilim? Tingnan. Ayusin mo, madilim eh. Ganyan oh. Oh, yan ganyan oh. Ganyan. Yan. Ayusin mo maghawak. Ay, naku talaga ang matanda hindi marunong humawak ng camera eh. Kaya, ang ginagawa ko sa kanya, laging siyang model. Hindi pwedeng cameraman eh. Lolo Pogi, hindi pwedeng cameraman. Gusto niya lagi siya model. <laughs> Nagpapakyut. <laughs> Aray ko. Gusto niya lagi siya model ng Bee Buu Fami Vlog. <laughs> Tapos alam mo ba, ang ganda ng ngiti niya. Ay, nako. Alam mo kung bakit maganda ngiti niya? May kakain daw siya ng biko. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Tapos, hihigop siya mamaya ng salabat. Ito kasi yung pang-partner namin sa ano, sa probinsya, ang salabat. Uy, may tutong. Sarap. Kaya nagbukod na ako ng ano eh. Nagbukod na ako ng latik. Kasi alam ko, isasawsaw ko tong tutong. <laughs> Wala, talaga naman. Ihanguin ko muna lahat itong malagkit bago anuhin para sabay-sabay na. Ihalo sa kawali para pantay-pantay lahat. Yan. At yan. Yan o, may tutong. Sarap. May patutong pa si Mayor. Sa bagay, kami lang naman kakain nito. Tapos, mag-share sa ano, sa mga friendship. Siyempre, pili lang yung aking pakakainin ang bibigyan. Hindi naman lahat ng kapitbahay bibigyan natin. Eh di wala na matira sa atin. Sa dami kong kapitbahay, Diyos mio. Ayan o. Ay, naku. Sa dami ng kapitbahay, si Lolo Pogi. Lako. Lahat yun ay puro Lolo Pogi. Pati mga bata, matanda, Lolo Pogi. Bakit itong kutsara ang hawak ko pala? Hindi na ako nakakuha ng sandok na. Yan ah. Masarap yan. Kaya si Lolo nakangiti na naman. Basta si Bibo daw ang magluto. Tiyak. Happy na naman ang tummy. Ayusin ko nga to. Ikaw nga, Lolo Pogi, maghalo kasi medyo malakas-lakas ang ano mo ako na mag-video. Ayan o. Kasi mas maganda ang video ko eh. Ayan o. Kalaki ng <laughs> laki ng kamay. Mukhang isang kawali ang kamay mo ah. Sige, patayin ko muna to. Kurin mo. Grabe ang pawis. <laughs> Oh, ito na si Lolo Pogi oh. Ayan na oh. Yan. Laglag na. Mekos-mekos na yan. Wala nang kakayurin sa kawali. Kasi, ito na sa tray. At ako, nakaready na ang kumain ng tutong. <laughs> Gusto ko yung tutong eh. Inaabangan ko talaga yung tutong. Si Lolo Pogi, kumakain din niya ng tutong. Pero ayaw niya ng masyadong malutong. Ayaw matigas ba? Kunti lang.
Ayan. Tapos, lalagyan na lang natin to ng toppings. Ayan. Ayan, oh. Ito na. Lalagyan natin ng toppings yan. Magpapahano lang ako kay Lolo Pogi ng tawag dyan, keso. Basta ako, ang tutong, baw. <laughs> Mauuna na ako sa tutong. Unahan ko na si Lolo Pogi. Kasi oh, talagang kain na kain na ako dito sa tutong na to. Nako. Pinakagusto ko to sa lahat. Diba? Tapos kinakamay lang yan. Ginaganyan ha. Malinis naman kamay ko eh. Lagi yan nakahugas. Tapos, ayan. Sausaw natin. Ayan o. Kainin na. Siyempre, luto ko to. Kaya gusto ko. Kahit sino naman eh. Pagluto mo, talagang sarap na sarap ka. Pero, aminin din natin minsan na may luto din tayo minsan, papalpak din ang lasa. Kasi nga, hindi naman tayo perfecto. Ano? Nagtira talaga ako ng ano, latik. Ito yung aking ano. Sige na, cuties. Sige na mga cuties. Salamat sa inyong panonood sa akin. At maraming maraming salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa amin ni Lolo Pogi. Alam ko naman kung sino <laughs> yung lagi nandyan. Kaya pasensya na rin. Bihira akong makadalaw sa inyo dahil ano nga, busy ako masyado yung mga gawain kong dito sa aming senior citizens na grupo. Medyo busy pa kami ngayon dahil nagpe-prepare kami ng aming oath-taking. Tsaka yung, siyempre bago pa lang kami, kaya ang dami naming mga inaasikaso sa ngayon. Ang dami pang gawain. Kasi, di ba nag-pandemic? Ngayon ulit kami nag-umpisa. Kaya ang dami namin mga inaasikaso.
Kaya kahit papaano, paminsan-minsan lang nakakapag-vlog, andyan naman kayo. Laging sumusuporta sa amin ni Lolo Pogi. Kaya maraming maraming salamat. Bahala na si Lord magbalik sa inyo ng mga siksik liglig na umaapaw na biyaya. Ba, mukhang hindi na talaga ako nito. Mukhang gusto ko yata nga ubusin, no? Ubusan ko na si Lolo Pogi. Yung naghuhugas ng plato. Hindi na mga cuties. Maraming salamat. Bye-bye! <laughs>